Yan. Pwede po bang magpakilala sa inyo?
So yun, magandang araw sa inyo guys. So ngayon yung araw na pag-uwi ko sa Pinas. Meron akong hinandang sorpresa. Kaya samahan niyo ako. Tignan natin kung obra yung plano ko. Tara. Grabe, ang taas na. Okay. So ayun guys. Alas 3 ng madaling araw. So maghanap tayo ng taxi. Dito sa kabila. Sa may 7-Eleven. Papabook tayo ng taxi guys. Yun, okay. So waiting tayo guys. Di pa tayo nag-aalmusal. Yung sundo natin guys. Ready to go. Okay.
Tagal ni Logbiman. Excited ka ba makauwi?
Yes. <laughs>
Uwi na.
Uwi na, tara na.
See you, Philippines. Nasaan tayo?
Maiya. Dito na kami. Sa Pilipinas.
Masaya ka ba?
Yeah.
When you're happy and you know, just clap your hands. So ayun guys, andito na kami sa Pinas. So hindi na yung bahay to. <laughs> Wala pa kami sa bahay. So magpapahinga muna kami dito sa ano, sa Parañaque. Yan, nag-upa muna kami ng pang overnight stay. Dahil pagod pa sa biyahe, may jet lag pa. Yan. Ba't nga pala jet lag tawag doon, no? Di naman tayo sumakay sa jet. <laughs> Dapat airplane lag. Ganun.
Yeah.
<laughs> Paano pala pag ano, bus? Bus lag.
Buslag?
<laughs> Jeep.
Jeep lag?
<laughs> Jeep lag.
<laughs>
So ayun guys, bibitinin muna namin kayo.